Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga salitang binibigkas mo tuwing gabi ay maaaring humaharang sa iyong daan patungo sa kayamanang matagal mong hinihintay? Tuwing gabi, habang ikaw ay dumarama ng antok, may dalawang simpleng salita na maaaring nagpapasama sa iyong pinansyal na hinaharap at binibigkas mo ito nang hindi mo alam ang kabayaran. Ngayong gabi, ilalantad natin ang mga salitang ito, at higit sa lahat, kung paano mo masusumpungan ang kalayaan mula sa kanilang pagkakahawak at buksan ang daloy ng kasaganaan sa iyong buhay. Alam nating lahat ang kapangyarihan ng mga salita, pero paano kung sabihin ko sa iyo na may mga salitang may bigat na napakabigat, na kayang pigilan ang iyong mga pangarap na umunlad? Isipin mo ito, gabing-gabi na, at malapit ka nang magtulog ng matiwasay. Ngunit ang mga salitang binibigkas mo sa mga tahimik na sandali na iyon ay humuhubog sa iyong kapalaran, mabuti man o masama. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang dalawang salitang maaaring tahimik na humahadlang sa iyong kayamanan, na pumipigil sa iyo na buksan ang kasaganaan na naghihintay na sa iyo. Ang magandang balita. Sa simpleng pagbabago ng iyong paraan ng pagsasalita, maaari mong baguhin ang iyong pinansyal na hinaharap magpakailanman. Ang kapangyarihan ng mga salita. Ang mga salita ay higit pa sa mga tunog o simbolo na ginagamit natin upang makipagkomunika. Nagdadala sila ng enerhiya. Kung binibigkas man ito ng malakas o iniisip sa katahimikan, ang bawat salita ay may kakayahang impluwensyahan ang ating subconscious na sa huli ay namamahala sa ating mga aksyon at desisyon. Isipin mo ang konsepto ng T-Kapwa sa kulturang Filipino, kung saan lahat ng bagay ay magkakaugnay, ang iyong mga salita, pag-isip, at aksyon ay may epekto sa enerhiyang nasa paligid mo. Kapag tayo ay nagsasalita, naglalabas tayo ng mga vibration sa universo. Ang mga vibration na ito ay maaaring magtaas sa atin o magpahina. Ang mga salitang puno ng pasasalamat at positibidad ay nagpapataas ng ating frequency na humihikayat ng magagandang bagay sa ating buhay. Ngunit ang mga salitang puno ng pagdududa, takot, o negatibidad ay nagpapababa ng ating vibration na nagbabawal sa daloy ng kasaganaan. Isipin mo ang iyong isipan bilang isang hardin. Ang mga salitang binibigkas mo ay mga binhi na iyong itinatanim. Kung magtatanim ka ng binhi ng pagdududa at limitasyon, iyon ang tutubo. Ngunit kapag nagsalita ka ng mga salitang puno ng posibilidad, pasasalamat, at lakas, ikaw ay magtataguyod ng isang hardin ng tagumpay at kasaganaan. Sa kulturang Filipino, matagal na nating alam ang kahalagahan ng mga salita. Mula sa mga kwento na ibinabahagi natin sa pamilya sa hapagkainan, hanggang sa mga mantra at dasal na binibigkas natin bago ang isang malaking kaganapan, ang mga salitang pinipili natin ay may malalim na bigat.
Wala itong pagkakaiba pagdating sa pagmamanifest ng kayamanan. Ang wika na ginagamit natin tuwing gabi, lalo na kapag ang ating isipan ay tahimik at bukas, ay may malaking papel sa pag-akit o pagpapahinto ng pinansyal na daloy na nais natin. Kaya naman ngayong gabi, kailangang magbigay tayo ng malalim na pansin sa dalawang partikular na salita, mga salitang maaaring hindi mo namamalayan na ginagamit mo, iniisip na walang masama. Ang mga salitang ito ay higit pa sa mga karaniwang ekspresyon, sila ay mga enerhiyang hadlang na pumipigil sa pera na pumasok sa iyong buhay. At sa isang sandali, matutuklasan mo kung ano ang mga ito at kung paano mo maiiwasan ang mga ito. Ang dalawang salita na huwag mong sabihin tuwing gabi. Bago tayo magtungo sa kung bakit ang mga salitang ito ay napaka-powerful, maglaan muna tayo ng sandali upang magmuni-muni tungkol sa kapangyarihan ng ating mga pag-isip at wika. Makikita mo, ang mga salitang binibigkas natin ay may direktang impluwensya sa ating enerhiya, ating vibration, at sa huli, sa mga bagay na ating inaakit sa ating buhay. Ngayon, dumako tayo sa pinakapuso ng usapan, ang dalawang salitang hindi kailanman dapat dumaan sa iyong mga labi tuwing gabi kung nais mong buksan ang pintuan ng kasaganaan. Hindi ko kaya. Ang dalawang simpleng salitang ito ay tila walang masama, di ba? Madalas natin itong sabihin ng hindi iniisip. Hindi ko kaya gawin ito o hindi ko kayang bilhin ito. Madali tayong matukso na maniwala na ang mga salitang ito ay simpleng pagpapahayag ng pagkabigo o pansamantalang paghinto. Ngunit ang hindi mo nakikita ay ang mga salitang ito ay nagpapadala ng mensahe sa iyong subconscious, isang mensahe ng limitasyon at pagkatalo. Kapag sinabi mong, hindi ko kaya, pinoprograma mo ang iyong isipan upang maniwala na ang isang bagay ay malayo, na ang iyong mga pangarap ay hindi maaabot, at na hindi ka karapat-dapat makamit ang kayamanang iyong minimithi. Ang paniniwalang ito ay isang malakas na hadlang. Lumilikha ito ng resistensya, nagpapalakas ng pader sa pagitan mo at ng kasaganaan na naghihintay na sayo. Sa kulturang Filipino, madalas natin marinig ang pariralang, walang-wala na nagpapahayag ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ang pagsabi ng i hindi ko kaya, ay kapareho nito, isang pagtanggi sa iyong sariling potensyal at pagsasara ng mga pinto bago mo pa man subukang buksan ito. Wala akong sapat. Ang mga salitang ito ay kasing delikado. Wala akong sapat na pera, wala akong sapat na oras, wala akong sapat na resources. Sa Filipino, madalas nating marinig ang i hindi ko kaya na nagpapakita ng pakiramdam ng kakulangan o kakulangan sa buhay. Ang mga salitang ito ay pinapalakas ang ideya na walang sapat para sa lahat, na ikaw ay patuloy na malulugmok sa isang siklo ng pinansyal na paghihirap. Kapag binanggit mo ang mga salitang ito, ina-affirm mo na ang kakulangan ay ang iyong realidad. Ina-affirm mo na ang iyong pinansyal na kalagayan ay wala sa iyong kontrol at na kahit gaano ka pa magsikap, wala talagang sapat.
Ang mindset na ito ay nagsasara sa iyo sa isang loob ng kakulangan at nililimitahan ang iyong kakayahang mag-akit ng kasaganaan. Tumutugon ang universo sa enerhiyang ipinapadala mo, at kung patuloy mong ipinapadala ang mensahe ng "wala akong sapat," hindi nakakapagtaka na ang daloy ng pera ay mananatiling nakablock. Ano ang nangyayari kapag binanggit mo ang mga salitang ito? Ngayon na nailantad na natin ang dalawang salitang hindi mo dapat sabihin tuwing gabi, tatalakayin natin kung ano ang nangyayari kapag ito ay binanggit mo, lalo na sa mga tahimik na oras bago matulog. Ang ating subconscious mind ay pinakaaktibo sa gabi. Habang tayo ay naghahanda para sa pahinga, ang mga iniisip, binibigkas, at nararamdaman natin ay nananatili at dumadaloy papasok sa ating subconscious, na humuhubog sa ating mga paniniwala at aksyon para sa mga darating na araw. Kaya't mahalaga ang mga salitang binibigkas natin bago matulog. Binabago nila kung paano natin tinitingnan ang ating sarili, ang ating kakayahan, at ang ating potensyal na pinansyal. Kapag sinabi mo ang "hindi ko kaya" o "wala akong sapat" tuwing gabi, nagsisimula ang iyong isipan na tanggapin ang mga negatibong affirmations na ito bilang katotohanan. Imbes na pumasok sa isang tahimik na pagtulog na puno ng nakapagpapalakas na enerhiya, ikaw ay natutulog na may mga binhi ng kakulangan at limitasyon na malalim na nakatanim sa iyong subconscious. Dumadaloy ito sa iyong paggising na nakakaapekto sa iyong mga aksyon, desisyon, at mga oportunidad na iyong napapansin o hindi napapansin. Ang katotohanan, maaaring ikaw ay aktibong humaharang sa daloy ng pera nang hindi mo namamalayan. Ang universo ay tumatakbo sa isang enerhiyang frequency na tumutugon sa mga vibration na ipinapadala natin sa mundo. Kung paulit-ulit mong sasabihin sa iyong sarili na hindi mo kayang maabot ang iyong mga pinansyal na layunin o na hindi mo kailanman magkakaroon ng sapat, nagpadala ka ng mga signal na nag-akit ng higit pang parehong bagay, higit pang paghihirap, higit pang kakulangan at higit pang limitasyon. Sa kulturang Filipino, may kasabihan, kung anong itinanim, siya ring aanihin. Ibig sabihin, kung ano ang itinanim mo, iyon din ang aanihin mo. Kung magtatanim ka ng mga binhi ng pagdududa, takot, at kakulangan, iyon ang tiyak na aanihin mo sa iyong buhay. Ang universo, bilang isang salamin ng iyong enerhiya, ay nagbabalik ng mga negatibong vibration na ito, na nagpapahirap sa iyong mag-alin sa kasaganaan. Isipin mo ang paggising mo kinabukasan na pakiramdam ay discouraged, talunan, at nakagapos pa rin sa parehong pinansyal na sitwasyon. Ito ang resulta ng pagsasalita ng mga salitang puno ng limitasyon bago matulog, mga salitang nagpapasimula ng mindset ng kakulangan at scarcity. Ang enerhiyang ipinapadala mo habang natutulog ay nagiging iyong realidad kinabukasan. At kung patuloy mong sasabihin, hindi ko kaya, at wala akong sapat, makikita mong ang mga oportunidad na lumikha ng kayamanan ay magsisimulang dumaan sa iyong mga kamay.
Ang tamang mga salita na dapat sabihin para sa kayamanan. Ngayon na tinalakay na natin ang mga panganib ng pagsabi ng ki hindi ko kaya at wala akong sapat, ililipat naman natin ang ating pansin sa mga salitang kayang magbukas ng mga pintuan at mag-anyaya ng kasaganaan sa iyong buhay. Ang wika ay isang kasangkapan ng paglikha, at ang mga salitang binibigkas natin ay maaaring magbigay sa atin ng limitasyon o magtaas sa atin sa bagong taas ng pinansyal na tagumpay. Ang magandang balita, mayroon kang kapangyarihan na baguhin ang iyong pinansyal na hinaharap sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng mga salitang ginagamit mo. Ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong mga pag-isip, salita, at aksyon sa enerhiya ng kayamanan at kasaganaan. Mga affirmation ng kasaganaan. Ang unang hakbang sa pagbubukas ng daloy ng pera ay ang magsimulang magsalita ng mga salitang nakaalin sa kasaganaan. Ang kulturang Filipino ay mayaman sa mga affirmation at positibong parirala, marami sa mga ito ang maaaring magamit upang baguhin ang iyong mindset at mag-akit ng kasaganaan. Ang enerhiya sa likod ng mga salitang gaya ng in marami akong biyaya o kaya ko ito ay nagpapadala ng vibration ng kumpiyansa at kasaganaan. Narito ang ilang makapangyarihang affirmations na maaari mong sabihin bago matulog. Karapat-dapat ako sa kayamanan at kasaganaan. Ang pera ay dumadaloy sa akin ng madali at walang kahirap-hirap. Bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng kayamanan na inaalok ng universo para sa akin. Araw-araw, ako ay tumataas na mas mayaman at mas masagana. Ang aking buhay ay puno ng kasaganaan sa lahat ng anyo. Ang mga affirmations na ito ay tumutulong upang i-reset ang iyong subconscious mind, pinapalitan ang mindset ng kakulangan ng isang mindset ng kasaganaan. Sa pagsasabi ng mga ito ng may conviction at paniniwala, lumilikha ka ng isang makapangyarihang pagbabago sa iyong enerhiya. Nagsisimula kang mag-alin sa natural na daloy ng kasaganaan ng universo, na umaakit ng mga oportunidad, pinansyal na paglago, at kayamanan sa iyong buhay. Pasasalamat bilang magnet ng kayamanan. Ang isa pang susi sa pag-akit ng kayamanan ay ang pasasalamat. Sa pagtuon sa mga bagay na mayroon ka na, kahit gaano pa kaliit, nagsisimula kang mag-anyaya ng higit pang kasaganaan sa iyong buhay. Ang pasasalamat ay nagpapalit ng iyong focus mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan. Sa kulturang Filipino, madalas nating ipinapahayag ang pasasalamat gamit ang pariralang salamat. Kapag ipinapahayag mo ang pasasalamat, itinaas mo ang iyong enerhiya sa isang mas mataas na vibration na tumutugma sa frequency ng kayamanan. Bago matulog, maglaan ng sandali upang magnilay-nilay sa lahat ng bagay na ipinagpapasalamat mo. Maging ito man ay ang iyong pamilya, kalusugan, o kahit ang mga oportunidad na maaaring dumating sa iyong landas, ang pagsabi ng isalamat para sa mga biyayang ito ay maghahanda sa iyo para sa isang masaganang hinaharap. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga kanal kung saan dumadaloy ang kasaganaan. Mas marami kang ipagpapasalamat, mas maraming biyaya ang ibabalik sa iyo ng universo. Pagmamanyobra ng kayamanan gamit ang positibong mga salita.
Ang manifestation ay hindi lang tungkol sa paghingi ng kayamanan, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kaalaman at paniniwala na mayroon ka ng kayamanang iyon. Ang mga salitang i ako ay masagana, ang kayamanan ay aking karapatan, at akin ang kalayaan sa pinansyal, ay mga pariralang nagpapatibay sa iyong karapatan sa kasaganaan. Upang tunay na mamanyobrahin ang kayamanan, kailangan mong katawanin ang mga salitang ito ng may conviction at kumpiyansa. Hindi lang ito tungkol sa pagsasabi ng mga ito, ito ay tungkol sa paniniwala at pagdama ng enerhiya sa likod ng mga ito. Tumutugon ang universo sa frequency ng iyong mga pag-isip at salita. Magsalita na parang ang kayamanan ay iyo na, dahil sa enerhiyang realm, ito ay talagang iyo na. Mga ritual na dapat gawin tuwing gabi para sa kasaganaan. Ngayon na natutunan mo na kung gaano kalakas ang iyong mga salita, oras na upang ilapat ang kaalamang ito sa aksyon. Sa kulturang Filipino, ang mga ritual at tradisyon ay malakas na mga paraan upang kumonekta sa universo at magdala ng positibong pagbabago. Ang mga parehong prinsipyo ay naangkop din sa pag-akit ng kayamanan. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang simpleng ritual bago matulog, maaari mong ialin ang iyong sarili sa enerhiya ng kasaganaan at kayamanan. Hindi kailangang maging komplikado o magastos ang isang ritual. Maaaring ito ay isang simpleng aksyon na makakatulong sa iyo na ituon ang iyong intensyon at linisin ang iyong isipan mula sa anumang negatibong enerhiya. Narito ang ilang mga simpleng ritual na makapangyarihan upang magsagawa sa gabi para sa pinansyal na kasaganaan. Isa, ang ritual ng affirmation ng kayamanan. Bago matulog, umupo ng maayos at huminga ng malalim. Isara ang iyong mga mata at i-visualize ang buhay na nais mong likhain, isang buhay ng pinansyal na kalayaan, kasaganaan, at kapayapaan. Isipin mong gumigising ka araw-araw ng may pasasalamat at kagalakan, na alam mong ang pera ay dumadaloy ng madali sa iyong buhay. Ngayon, sabihin ang iyong mga affirmation ng malakas o sa iyong isipan. Narito ang ilang maaari mong gamitin. Karapat-dapat akong tumanggap ng walang katapusang kayamanan. Ako ay isang magnet para sa pinansyal na kasaganaan. Araw-araw, ang aking kayamanan ay dumodoble. Habang binibigkas mo ang mga salitang ito, damhin ang kanilang lakas. I visualize ang enerhiya ng kasaganaan na nakapaligid sa iyo, na pumapalibot sa iyong katawan, isipan, at espiritu. Isipin mong pinupuno nito ang iyong tahanan at ang iyong buhay ng positibong enerhiya. Ang simpleng ritual ng affirmation na ito bago matulog ay makakatulong sa iyong pagtatakda ng mga intensyon at paglikha ng enerhiyang kapaligiran para sa daloy ng pera. Dalawa, pagpapailaw ng kandila para sa kasaganaan. Ang mga kandila ay ginagamit na sa loob ng mga siglo sa iba't ibang kultura upang kumatawan sa liwanag at enerhiya. Ang pagpapailaw ng kandila bago matulog ay maaaring magsilbing pisikal na simbolo ng iyong pagnanais para sa kayamanan at kasaganaan.
Sa mga tradisyon ng Filipino, madalas na ang kandila ay ipinapailaw upang mag-alay ng dasal at intensyon. Pumili ng berdeng o ginto na kandila na may kaugnayan sa kayamanan at kasaganaan. Habang pinapailaw mo ang kandila, sabihin ang mga sumusunod na salita. Naway gabayan ako ng liwanag na ito patungo sa pinansyal na kasaganaan. Binubuksan ko ang aking sarili sa pagtanggap ng kayamanan mula sa universo. Umupo ng tahimik ng ilang minuto, nakatutok sa apoy at i-visualize ang iyong mga pinansyal na layunin na natutugunan. Habang pinapanood mong nagsisindi ang kandila, isipin ang enerhiya ng kayamanan at kasaganaan na dumarating patungo sa iyo. Kapag naubos ang kandila, maramdaman ang pagbabago ng iyong enerhiya at malaman na ang universo ay nagsisalin sa iyong mga intensyon. Tatlo, ang ritual ng Gratitude Journal. Ang pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan upang mag-akit ng mas marami pang bagay na nais mo. Bago matulog, isulat ang hindi bababa sa limang bagay na ipinagpapasalamat mo sa iyong buhay. Maaaring ito ay mula sa iyong kalusugan, mga oportunidad na dumating sa iyong landas, o kahit ang maliliit na biyaya na maaaring hindi mo napapansin. Sa pagtutok sa pasasalamat, binabago mo ang iyong mindset mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan. Kapag ipinapahayag mo ang pasasalamat, nagsisimula kang mag-vibrate sa mas mataas na frequency, at tutugon ang universo sa pamamagitan ng pagdadala ng mas maraming bagay na ipinagpapasalamat mo sa iyong buhay. Ang simpleng ritual na ito ay makakatulong sa iyong pagbukas ng puso upang tanggapin ang mas maraming kayamanan at oportunidad. Apat, isang simpleng paglilinis gamit ang asin na tubig. Kilalang kilala ang asin sa mga kultura, kabilang na ang mga tradisyon ng Filipino dahil sa mga katangian nitong nakakapaglinis. Isang simpleng ritual na maaari mong gawin tuwing gabi ay isang saltwater cleanse upang linisin ang anumang negatibong enerhiya at magbukas ng daan para sa kayamanan. Punuin ang isang mangkok ng tubig at magdagdag ng isang kurot ng asin mula sa dagat. Ilagay ang iyong mga kamay sa tubig ng ilang sandali, na i-visualize ang asin na sumisipsip ng lahat ng negatibidad, pagdududa, at kakulangan. Habang ginagawa ito, sabihin ang mga salitang ito. Nililinis ko ang aking sarili mula sa lahat ng hadlang patungo sa kayamanan at kasaganaan. Inaanyayahan ko ang kasaganaan at tagumpay sa aking buhay. Hayaan ang tubig na umupo buong gabi, at sa umaga, ibuhos ito sa isang lugar kung saan makakadaloy ng malaya. Ito ay kumakatawan sa malayang pagdaloy ng pera at kasaganaan sa iyong buhay. Lima. Pagtatakda ng intensyon gamit ang mga kristal. Matagal nang ginagamit ang mga kristal para sa mga espiritual at panggagamot na layunin at makakatulong din ang mga ito sa pag-akit ng kayamanan.
Ilagay ang isang green aventurine o citrine na kristal sa ilalim ng iyong unan o sa tabi ng iyong kama bago matulog. Ang mga batong ito ay pinaniniwalaang umaakit ng kasaganaan at pinansyal na tagumpay. Hawakan ang kristal sa iyong kamay bago matulog at sabihin, "Ang kristal na ito ay tumutulong upang mag-akit ng kayamanan at mga oportunidad na nararapat sa akin. Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan sa lahat ng anyo." Ilagay ang kristal malapit sa iyo habang natutulog at hayaan ang enerhiya nito na magbigay ng suporta sa iyong manifestation ng kayamanan. Ang kapangyarihan ng iyong mga salita at aksyon. Marami kang natutunan ngayon tungkol sa kung paano ang mga salitang binibigkas mo, lalo na tuwing gabi, ay maaaring magpahinto o magbukas ng daloy ng kayamanan sa iyong buhay. Ang magandang balita ay sa pamamagitan ng simpleng pagbabago ng wika na ginagamit mo at pagkuha ng maliliit, tiyak na hakbang tuwing gabi, maaari mong simulan ang pag-akit ng kasaganaan at pinansyal na kalayaan na matagal mo nang pinapangarap. Tandaan, ang mga salita ay makapangyarihan. Hinuhubog nila ang iyong realidad at inimpluwensyahan ang enerhiya sa paligid mo. Ang mga pariralang binibigkas mo bago matulog ay maaaring lumikha ng mga hadlang o magbukas ng mga pintuan patungo sa kasaganaan na naghihintay sa iyo. Ang hindi ko kaya at wala akong sapat ay maaaring magmukhang walang masama, ngunit dala nila ang bigat ng mga limitasyon na pumipigil sa iyong potensyal. Kapag pinalitan mo ang mga ito ng mga affirmation ng kasaganaan at pasasalamat, binabago mo ang iyong enerhiya upang mag-alin sa kayamanan at tagumpay na handang ipadala ng universo sa iyong landas. Ang mga ritual na natutunan mo ngayon mula sa pagsasabi ng mga positibong affirmation, pagpapailaw ng kandila, paggamit ng kristal, at pagpapraktis ng pasasalamat, ay mga simpleng ngunit makapangyarihang paraan upang magpadala ng tamang enerhiya sa universo. Ito ay tungkol sa consistency at paniniwala. Habang mas madalas mong isinasama ang mga praktikang ito sa iyong nightly routine, mas magbabago ang iyong mindset at realidad patungo sa kasaganaan. Ang iyong susunod na hakbang. Ngayon, nais kong kumilos ka. Ngayong gabi, bago matulog, subukan ang mga ritual at gamitin ang mga affirmations na natutunan mo. Mag-focus sa pagpapalit ng mga negatibong salita at pag-isip ng mga pariralang nag-aanyaya ng kasaganaan at kayamanan. Maniwala sa kapangyarihan ng iyong mga salita at aksyon upang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong mga karanasan sa amin. Anong mga salita ang ititigil mong gamitin at anong mga bagong affirmation ang sisimulan mong sabihin tuwing gabi? Paano naapektuhan ng mga ritual na ito ang iyong buhay? Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na baguhin ang kanilang sariling pinansyal na hinaharap. Ang universo ay naghihintay sa iyong unang hakbang. Ngayong gabi, gumawa ka ng pangako sa iyong sarili na hindi mo na hahadlangan ang iyong kayamanan gamit ang iyong mga salita.
Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento sa ibaba, nais naming marinig kung paano binabago ng mga praktikang ito ang iyong buhay. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa pag-unlock ng iyong buong potensyal at pag-akit ng kayamanang nararapat sa iyo. Ako ay karapat-dapat. Ako ay naka-align. Ako ay handa ng tumanggap.